Yung kay Philip na bibi, puting-puti. Laging pinakakain doon eh, ano eh. Saha ng saging na nilamutak ng darak.
<laughs> Eh,
Tapos darak ng baboy, darak na ano, yung binibili. Nilalagyan darak. Itong gusto nila yun.
ito ang morning routine ni nanay.
<laughs>
Titimpla ng kape, lalabas, papanoorin ng bibe.
Tatlo yung napanood ko kahapon sa ano, kagabi eh. Hindi pa rin natapos. Sa Eat Bulaga.
Sa, ah, maharami, mahaba.
Tatlong twenty-seven, ano, March twenty-seven. Hindi pa rin natapos. Pero yung babae, nakita ko na yung pinuntahan ng All for O one. Babae, Bisaya. Nakatira sa parang kubo. Doon, pumun-, pumasok sa may mga kamersi doon, Rodriguez, yung compound na yon. Doon pumasok yung naghahanap ng ano.
Ayan. If you have a duck, you don't need to cut your grass.
Oh, dala yung tok-tok, oh. Oh, oh, dala yung tok-tok na yun, napapataas, oh. Tik, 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 kruk, kruk, kruk. Ayun, di marunong mga tawagin, eh. Kruk. Yan, matutong tawagin. Hayaan mo silang gutom, ganyan. Pagdating ng alas tres, may dala kang, ano, tabo. Habang lumalakad ka, kruk, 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 kruk. At mo, nagsunog na sa kanila. Alam nila yung bigayan mo sa dulo. Susunod yan, marunong nang tawagin yan. Natuturuan yan eh. Magkasama yung manok at saka yan. <laughs> Ang manok natin, hindi pa rin nakakapuputulan ng ano. Oh, talis na yan. Oh.
Ng pakpak.
Oo.
Putol na.
Putol na ba yon?
Kwek, kwek.
Alam mo yan eh, madali pa lang ano yan eh. Hindi pala problema yan eh. Eh pagka ayaw mo na, dalhin mo sa water ga doon, sa tubig doon, sa pamilya sa Mikos.
<laughs> Ba't ka naman dadalhin dun yan?
Pawalan.
Di katayin ko na lang sila, kainin ko pa sila.
Pawalan mo doon yan.
<laughs>
Papanoorin tao yan araw-araw.
Maraming ano doon, marami silang alaga. Pero yung mga bibi doon, hindi ganyan kalaki, mga payat.
Maliliit. Tsaka maliliit yun.
Oo.
Parang itik, hindi naman itik.
Kasi nga, hindi naman sila sawa sa pagkain.
Tsaka hindi, meron talaga siguro bibi dito malaki, yung imported na tinatawag. Baka yan talaga ang bibing malaki.
Eh, yung bibig na kaandun, eh, parang ganito lang kaliit yung maliit pa dito, siyempre maliit eh.
Marami ng balahibo yun. Eh, wala pang balahibo yan.
Ah.
Buo na balahibo nun, pati pakpak.
Mm. Lalaki pa pa yun.
Eh, yung dulo ng kamay nila, pakpak nila, wala pang balahibo.
Eh, wala. Pag yun na nagkabalahibo, yun ako, lilipad na yan.
Yun ang makakalipad, ano.
Oo.
Eh, ano, nakatayo pa yung kamay, oh.
Tsaka itong buntot, hindi pa nga tunay na balahibo, oh. Balahibo pa ng sisiw itong nasa, ano, puwit nilang itaas sa katawan.
Katawan, uh, oh. Kinakagat yung plastic ng ano eh, sa quail.
Mm.
Sabi siguro, uy, maliit itong mga ibon na to, ah. Sinlaki na ng katawan ni Mumu ang katawan niyang isang, nung lalaki eh.
Itong, itong lalaki.
Mm, laki.
Eh, lalaki naman ang karaniwang pinapatay ng bibi sa Pilipinas. Alam mo sa Pilipinas, may restaurant na.
Yan lang ang inaano.
Yan lang ang mga pinapatay, bibi. Chinese. Kasi yan daw ano eh, maganda sa katawan ng tao yan. Sa Pilipinas, Chinese yun.
Hindi ba yung kwek-kwek, yung ano din, quail din?
Mm, mamahaling restaurant yun.
Maganda rin daw sa katawan ng tao, ay nakakamatay. Dahil maraming masyadong kolesterol.
Eh, yung ano yun, mga pinirito yun.
Ah,
Siguro pagka talagang ulam na yun, inadobo, saka yung ano, baka hindi. Eh, ginagawang pulutan, nakakamatay talaga yan.
wala talagang patawad sila, oh.
Pero mo yung damo doon, nasimot nila. Hindi pala tutubo ang damo pagkain.
Hindi nga.
Pero ayaw nila yung ano, kulisiman.
Ayaw ba?
Ba't naman hindi nauubos, oh?
Hindi, bumubunot ako, nilalagay ko doon, nauubos eh.
Nauubos.
Tangkay lang natitira.
Kasi yung puno, eh, hindi pa nila sinisimot eh. Ito talagang sinisimot nila eh. Talim ng ngipin.
Pero hindi takot sa tao, ano.
Hindi, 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 hindi takot sa tao yan. Saka hindi galit sa tao yung kamukha ng gansa. Ang gansa at saka yung pab, ano, ano ba yun, yung
Pabo.
pabo. Parang galit sa tao yung pagka nakakita ng tao, eh, ano lang, ano, ganon, ganon, wah, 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 ganon. Nangangagat ng tao yung gansa. Ito, hindi, mabait ito.
Ang laki ng paa o parang ano, crocodile.
Parang ahas.
Ang taba.
Parang biyawak.
Mm, nga. Parang ang biyawak.
Yung balat, parang biyawak, oh. Tignan mo nga yung pagong, masarap daw yung pagong. Eh, parang ganyan ang balat ng pagong, eh. Pa sa paa.
Paa, ano.
Mahal daw yung pagong, eh. Kaya nga, binawal na pakainin yan sa New Pilipinas.
Mm-hmm.
Kasi yan pala mula sa baybay dagat. Umiitlog sa buhangin. Yung nagpapalaki sa, ano, sa dagat.
What's wrong, Momo? Hey?